Hello guys. Happy happy New Year po sa ating lahat. Ganda po ng visitation namin kagabi. Namasyal po kami sa Resort World, Hilton. Yan po sa may tapat ng NAIA 3. So ganda po ng mga ano. Di ko lang po may ano kasi yung mga music doon po sa Resort World. Ang Resort World po, sa ilalim niyan ay may mga ano, pero sa taas po may mga kainan. So open po ang lahat. Hindi naman natin pinopromote, kundi wala, gustong makapag-relax with the presence of the Lord. So, yan po.
Yan. Tayo sa may Belmont.
Ready?
Sa Marriott.
Tayo muna. Ikaw muna.
Yan. Ganda oh. Ganda yung daan ng kalsada. Yan.
Ano po yung kalsada, oh. Yun, nandun si, ano, si Marcos. Totoong bulaklak po yun.
Ang laking TV oh. Ayun, oh. Wow, laki ng ano, LED bulaklak. Laki ng Whiskey Library. Ganda na ceiling oh. Ginastosan talaga. Ito lang po yan sa may Pasay.
Ganda ng dalawa apat na poste, oh. Kala mo sa Macau lang meron nito, ah. May ballroom pala dyan. Ate, babalik din pala tayo doon eh. Kaya lang, andito na tayo sa kabila. Ito na yung entrance. Ganda, oh. Hilton. Hilton, Manila. Ang ganda pala ito ay lobby, oh. Sa labas na po ng Hilton, oh. Pat ng NAIA 3. So, ganda po ng mga ano. Hindi ko lang po may ano kasi yung mga music doon po sa Resorts World. Ang Resorts World po, sa ilalim niyan ay may mga ano. Pero sa taas po may mga kainan. So open po ang lahat. Hindi naman natin pinopromote kundi ano lang, gustong makapag-relax with the presence of the Lord. So, yan po. Ito lang po tayo sa third floor at nagre-relax. Ganda po ng hangin ngayon, no? Ganda po ng hangin. At tapos lang nating magpaligo ng ating dalawang chicho, dalawang alaga. So sa mga kapatiran dyan na mga nanonood, so happy happy New Year sa inyong lahat. Ako at ang aking asawa at anak ay bumabati sa inyo ng happy happy New Year. At naway kung gaano tayo pinagpala ng Panginoon sa loob ng 2023 ay mas higit pa yung ating tatamasahing pagpapala. Dudublehin, titriplehin ng Panginoon yung ating pagpapala. Patuloy lang po tayong manalig Patuloy lang po tayong sumampalataya. Patuloy lang nating hanapin yung kanyang kabutihan at yung kadakilaan ng Panginoon dahil sabi niya sa Matthew 6:33, "But seek ye first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto you." So ano ba yung all things? Yun po yung kailangan ng tao, yung mga damit, pagkain, yung mga susuotin at yung pag-iinumin. So hahabol na lang po yan pag hinanap po natin yung source of all our things, no? Higit sa lahat kasi, marami damit man tayo, meron tayong makain, pero yung kalusugan naman natin ay kung hindi po maganda. So kaya kailangan po natin na mag-pray, hanapin yung kingdom of God. So what is the another kingdom of God, no? Ang ating katawan po ay temple ng Holy Spirit. Kaya hanapin natin yung kaluwalhatian ng Panginoon upang lahat ng bagay ay idadagdag na lang sa atin ng Panginoon. So yun po ang ating paalala sa ating lahat. Nawa po ay mag-enjoy kayo, makita nyo po. Pwede kayong pumunta, pero kasama kayo ng Panginoon, samahan kayo ng Panginoon sa lahat ng ating mga pag-celebrate ng New Year. Happy, happy New Year to everyone. God bless to everyone, every family. So every member of the family nyo po ay patuloy na mag-enjoy and pagpapalain pa ng ating Panginoon. God bless and bye-bye.